Yan mga boss, kay Kuya Ernesto Alcazar yan. Taga May Bunga, Pasig City yan. Shoutout sa iyo kuya. Titingnan natin yung amplifier mo na Sakura 5024. So saglit lang, bubuksan ko muna. So yan nga ang gagawin natin mga boss, Sakura AV-5024. Ang problema nito ay sabi ng may-ari, yung volume may sayad na, <laughs> may sayad, sumasabit na. Then yung microphone, pangit na daw ang tunog, maingay na, grounded. So sasama na natin yan. Then selector. Ang problema niya, sabi ng may-ari, pag naka A plus B lang gumagana. Pag B at saka A, hindi gumagana. So dito, ang gumagana lang A plus B, pero itong dalawa hindi gumagana, yung B at saka A. So yun ang gagawa natin ng solusyon kung bakit ganon. So binuksan ko. Ano yung mga napansin ko dito? Pagbukas ko, tumambad agad sa akin, wala na yung dalawang IC dito. So wala na yung dalawang IC. Then nung sinalat ko tong capacitor, lobo na. Ano bang value ng capacitor na yan? Yan, 10,063. Meron naman tayong pamalit dyan. At wala na din yung relay. So pinagawa na daw to ng may-ari doon sa probinsya nila. At siguro walang mahanap na relay o walang pamalit, kaya ginawa na lang ng paraan. So tayo, dahil nandito naman tayo sa sa capital, sa metro, so pwede natin yung palitan at meron tayong mga pamalit dyan na mga relay. So 12 volts ata yan eh. So pwede natin 12 volts o 24 volts. May madali lang yan, magagawa natin ng paraan yan. Okay? So kakalasin ko na muna to. Then papaliguan. <laughs> Yun naman, kaya lang maulan. Baka bukas ko na to masimulan kasi maulan. Kakalasin ko lang to ngayon para malinis. So ang nangyari dito, kinontrata ko na lang to mga boss. Sa mga magtatanong, eh, PM nyo muna ako. At hindi ako nagbibigay ng presyo dito sa ano, kasi napaka silan na usapin yan yung pagpipresyo. <laughs> So pinag-uusapan yan privately at doon kasi depende sa sitwasyon ng amplifier. Kaya sabi nyo, boss, halos parehas iba, eh, mahirap pa rin talaga magsabi. Maganda yung makita natin ng actual yung amplifier nyo, saka tayo magpipresyo. So mahirap yung nagpipresyo tayo nang hindi pa nakikita yung unit o hindi na check up. Salita lang yung pinangahawakan, mahirap yon mga boss. Okay? So update ko kayo pag ano, kakalasin ko muna to din kung ano yung mga napansin ko dito bukod sa mga tae ng ipis. <laughs> Kikick upin din natin yan kung may mga kalawang or corrosion. Nga pala, yung board na to ay 2008 pa manufacturing date, ayan.
Mga boss, bali nakalas na natin yung board. Ito yung sa input niya, tingnan nyo. Maganda pa yung mga pyesa. Tamang linis lang to kasi malikabok na oh. Ayan. Malikabok na. Ganon din tong speaker terminal. So swerte ng may-ari nito. Minsan talaga mapapasabi ka na lang na mas maganda pa yung ano eh, mga amplifier na dati yung nabili. Yung iba kasi pag naluma na yung amplifier nila, bumibili na ng bago o yung mga naengganyo sila sa bagong modelo. Pero ano, oh, model nga ng Sakura to, logo nga ng Sakura siguro to. Napansin ko. Logo nga siguro ng Sakura. Yan, PCB. So isa to sa mga lumang ano, yung potentiometer niya, yan pa rin yon. Hindi pa ata to nagagalaw. Hindi ko lang sigurado kung nahinanga na o ano kasi nakaganon yan eh. Tingnan nyo, malinis yung ano. Yan. So hindi man lang kinalawang. Halos wala man lang kinalawang dito. Yan. Tapos ito rin. Punta tayo dito sa main board <laughs> kasi nasa main board ang pinaka ano, pinaka issue nito. Yan. Ito yung main board niya mga boss. Ayan. So nung binuksan natin, wala na yung dalawang IC dito. Ano ba yan? Camera naman, makisama ka naman yan. Wala na yung dalawang IC na TDA 2030. Ano ba yun? Tapos, so malikabok na rin. Lilinisan lang natin yan o ano, papakintabin natin yan. Babalik natin yan sa dati. Tapos dito, tinanggal natin yung terminal ng ano, speaker output, yung R out, left, tapos ground. So bakit ko kinalas yan? Anong nangyari mga boss? Ano ba tong camera na to? Teka lang, mag-i-lock natin. Yan. So anong nangyari dito mga boss? Kung mapapansin nyo yan, oh, may sunog na siya yung gitna, yung pinaka-grounding niya. Yan. Yan oh. Yung pinaka-grounding niya, sunog na. Kaya hindi na mahugot, kaya tinanggal ko talaga. Naluto na sa loob. Yan. Tapos, wala na siyang relay. Ang ginawa ng technician na nauna, ginamper na lang. So, possible na nagka-problema yung relay, walang mahanap na pamalit doon sa lugar nila. So, para magamit, yun, ginawa na lang ng paraan. So, ito nangyari dyan mga boss.
Uy, ano nangyari doon? Ba't masilaw? So yan yung nangyari. Tinanggal niya na yung connection, yung relay. Tapos yan, hininang niya na lang lahat. Para ano, kaya sabi ng may-ari na yung A plus B lang ang gumagana. Pag sinit niya sa B, gumagana pa rin yung A. Parang hindi siya nakokontrol. Yun ata ang ibig sabihin ng may-ari. Yan, at kung mapapansin nyo dito, ito yung normal na kulay ng board. So dito halatadong ano siya eh, babad sa gamit kasi maitim na yung kulay ng board dito eh. Yan mga boss. Okay mga boss, so nangyari dito ay nakalas na natin yung capacitor, relay. Tapos doon naman sa tone control at saka sa harapan, sa main volume, mga switch. Ayan yung switch niya, ilang piraso to? 5 ata, yan, 5 na maiksi. Potentiometer, yung relay kinalas natin pa hindi na natin babasahin. Yung capacitor, sinulat natin to sa ilalim, medyo bloated na pag kinapa mo ng ganon. So dapat pag kinapa mo, parang ganito yung surface, flat na flat. So anong nangyari, medyo paumbok na siya kaya kinalas natin at nakita natin, ayan, nagsisimula na nga siya magka-problema. At ang capacitor na to ay, ito pa talaga yung pinakaunang capacitor niya dyan. Kumbaga ngayon pa lang to mapapalitan. O, matibay rin kasi almost 20 years bago bumigay. Actually gumagana pa naman to pero malapit na. Malapit nang matuluyan. Kaya papalitan na rin natin yan. Yung mga potentiometer ganun din, no? Halos ito pa rin talaga yung dati niyang potentiometer. Nakakalungkot lang kasi sumablay na. Eh ganun talaga, matagal naman yung serbisyo niya na, nasa ilang taon na. Ito ata napalitan na. Ay hindi, ito pa rin, no, kasi ito yung mga ito yung mga tatak ng mga potentiometer na nakikita natin sa mga ginagawa natin ano. Yan, yung volume lang ata ditong pinalitan na rin. So papalitan natin yan, then check upin natin kung may mga katulad yan, may kinalawang. Yung mga walang pyesa, lalagyan ko na lang yan, pero kailangan malinis natin kasi madumi na rin talaga. So pwedeng buhanginan, pero ang ginagawa ko dyan, hinuhugasan ko para ano, malinis uli yung board. So ganun ang gagawin natin dyan mga boss. Yung main board nalinis na natin. So wala na alikabok. Then napatuyo na natin. So hindi natin inubos paglinis lahat. Itong kaha at saka yung iba hindi pa. Dito muna. Ang gagawin ko dyan ay i-check natin to kung may mga corrosion. Kung wala, ibabalik natin. Isa-isahin natin yung mga pyesa. Tapos kung wala naman, okay na. Maglalagay tayo ng relay kasi wala tong relay dati. Ito yung na-post ko sa Facebook na yan, naka-jumper.
Naka-jumper kasi tinanggal na lang yung relay. Wala sigurong mapamalit. Naka-jumper yan para sa selector yan. Diyan. Ito jumper na lang lahat. So remedyo talaga yan kapag walang mahanap na pyesa o ano, diskarte. Ngayon gusto ng may-ari pabalik sa dati. Tapos wala na rin dati dito yung dalawang IC na TDA 2030. Yan, lalagyan na lang natin yan. Yung ibang board naman, okay na, nagawa na natin to. Malinis na. Simulan na natin tong board. Una kong chinik yung mga transistor dyan. Okay naman, kaya mapapansin nyo may hinang na. Ngayon mga boss, mapapansin nyo to kapag mga luma na yung mga amplifier o ibang appliances sa mga ano, sa solda o sa hinang. Kung mapapansin nyo yung hinang nila parang nagkakaganyan na oh. Yan. Sinyalis na po yan na loose connection na o malapit na talaga mag-loose. Kaya kailangan na talagang i-resolder. Yan po yung mga sinyalis kapag kailangan nyo na, makita nyo yan, kailangan na talaga siyang i-resolder. Yan, marami yan hanggang dito. Yan. So isa-isahin ko yan, marami pa yung mga kailangan i-resolder dyan. Then ayusin ko na lang yung mga wala pang pyesa, relay, IC, capacitor, yan. Tapos niyan so move on tayo sa ibang board naman. Mga boss, malapit na matapos tong ginagawa natin. Ano, bali niratrat ko na. <laughs> Oo. Dito, palit na tayo ng malaking capacitor. Yung wala dito dati, kasama heatsink, wala yan. Nilagyan na natin, tapos may IC na. Yan, may mga kinalawang dyan, pinalitan na rin natin. Then, inayos ko tong sa thermal switch o thermistor o ano man tawag dyan. Para sa pan kasi yan, pag uminit na, magsiswitch na tong ano, then aandar yung pan. So nakalagay dati dito wala, tapos ginawa ng unang gumawa, ginampiran. Ako nilagyan ko ng 10 ohms na resistor. Para pag on, umaandar pa rin pero mahina lang. Pag uminit na masyado, saka na siya magsiswitch, mabilis na yung ikot ng pan. Para sa pan control to mga boss. Yung relay, ayan. Then dito, yung dalawang relay na wala, nailagay na natin. Han. Nalagyan na natin ng relay. So problema nito, yung sunog pa dito sa terminal. Kung mapapansin nyo yung terminal niya, yung pinaka-ground niya sunog. Ayan. So balak ko sana palitan itong bahay. Pero naisip ko baka masunog din ulit ito kasi kung titingnan nyo, yung board dito banda mukhang babad sa gamit to kasi sa katagalan na rin siguro. Itong masking tape tatanggalin ko yan, nilagyan ko lang ng glue yung wire para hindi maano. Pero pag natuyo na bukas tatanggalin ko yan. So balik tayo dito. Dito kung mapapansin nyo, yung pinaka-ground niya, yan, yung ground niya, anong kulay yan? Pag ano, kulay itim ito. So gitna siya, nakaganon siya. So gitna, kinanggal natin yung itim. So ito yung itim. Ayan. Tatakbo yung itim dyan.
Yan. Tapos pupunta din dito sa kulay red. Tapos yung kulay red na yan, dito naman yan sa terminal na to. Yan. Tapos ipag nilagay mo yan ng ganyan, so ibig sabihin, yung ground niya papunta lang din dito. Bakit hindi na lang natin i-disable yan yung gitna nito? Tapos i-connect na natin diretso dito yung ground para hindi na umikot-ikot pa dito yung grounding kasi mas mabilis talagang uminit kapag ano, hindi naman mabilis pero mas ano siya, kumbaga sa portion na yan, siya yung pinaka natutorture yan. Kasi pagdating dito, pupunta doon, tatawid lang naman doon, tapos babalik naman dito. O dapat gawin na lang natin dyan, ano. So ang gagawin natin na improvise, hindi siya remedyo. Actually, sa gagawin natin, mas papagandahin pa natin yung circuit. O imbes na yung ground tatakbo doon, tapos iikot, babalik lang din naman dito. What if na lang idiretso na lang natin dyan. Hindi naman maapektuhan yan yung pagsiswitch din ng selector kasi yung common ground pa rin naman yung gagalawin natin. Gagana pa rin yung selector niyan, A plus B. Kumbaga, inalis lang natin sa loop kasi parang ano nangyari eh, parang gano'n, no? Tatakbo yung ground, pupunta dito, tapos dadaan dyan sa circuit, babalik naman dito. So wala naman siyang ibang connection kung hindi itong dalawang itim lang, itong itim na isa, at saka yung red na yon, konektado lang din, oh. Tingnan nyo, wala lang din, oh. So kulay red, papunta yan dito yung red, tapos yung ground dito. So tiningnan ko yung circuit niya, ayan. Andito yung ground, ayan yung gitna, ayan, papunta yan dito. Tapos ito yung pinaka-common niya. So pag nag-switch na yung relay, pwedeng gumana tong dalawa or ito. So ito yung pinaka-source nila o pinaka-common. Ang gagawin ko kasi may drill bit naman ako dyan, magbutas ako dito, tapos maglagay ako ng jumper papunta dyan. Para hindi na gaanong stress yung grounding kasi kung mapapansin nyo, na-stress talaga yung grounding nito kaya uminit siya. Dala na rin na naglos pa siguro dito, tapos nakadampi lang kasi dito yan eh. Eh kung ang nilod mo ay apat na speaker, talagang ma-stress yan kasi isa lang yung source nila eh. Iinit talaga yan, lalo na kung hindi na maganda yung kontak kasi nakaganon lang yan. Kumbaga parang nakaganon lang yan sa poste eh. So pag hindi na maganda ang kontak, iinit talaga yan. So bawasan natin ang stress, yung grounding, idiretso na natin dito. So yan ang magagawin kong modified bukas. Tapos na rin itong ano, potentiometer dito. Ay, hindi ko pa nakabit yung grounding. Then dito naman, ayos na lahat yan. Yung kaha, yun ang hindi ko pa nalinisan. So lilinisan ko na lang yan. Hinuli ko lang kasi maulan ngayon, hindi ako nagbasa lahat ng ano kasi mahirap magpatuyo.
Yan. Yun yung mga gagawin ko. Lapit na mga boss, matapos yung jumper natin, ayan o. So from dito yan, sa pinaka source yan. Tapos papunta doon. Kaya hindi nadadaan doon. Mapapansin nyo, tinanggal na natin dito yung wire. Minodify natin para ano, may lagay sa tama. I-assemble ko lang ito, malapit na. Una-una ko lang, tapos ngayon ko lang na-videohan. Testing na lang natin yan kasi nalinis ko na rin tong kaha. Ito na mga boss, bali nakadaan siya ng test bulb. Then abangan natin yung relay kung mag-switch yan. Yan, power, pipindutin ko dito sa power button. Then abangan natin dito. Yan, 1, 2, 3, go. Nag-switch na ba? Ayun, yan. Okay na. So, nakakabit yung jack at saka ano, kasi sabi ng may-ari bago natin ito ni-restore, gumagana naman. Testing natin. Oh, ayan. Umiilaw yung bulb. Yan. Off natin. Okay na mga boss. Sa mga nagtatanong pala na pag tumutunog yung amplifier nyo tapos nakakabit sa test bulb, normal lang po na iilaw yan. Yan. Kasi naghihigop siya ng current. Kasi dumaan siya sa ano, nakaseries kasi yung bulb sa pinakalinya. Normal lang yan na iilaw talaga. Ang problema lang mga boss, kapag wala pang ang sounds katulad nito, tahimik, bunganga ko lang yung maingay, tapos umiilaw na yung bulb, yun ang ano, <laughs> yun ang problema. <laughs> Okay na. Okay. Then, sabi ni Kuya, hindi gumagana itong mga selector. So, susubukan natin ngayon. Ihisa-isahin natin. Okay. So, ilagay ko mo, i-flip ko muna yung camera tapos i-testing natin. Mga boss, so ngayon, nakakabit muna sa A plus B yung selector natin. So, dapat lahat yan tutunog. So, volume natin. Ayan. Ilipat natin sa right. Yan. So, right A, sisimuha natin. Right B. Ngayon naman, tignan natin. So, isi-switch ko yung selector sa speaker B lang. So, dapat itong A walang sounds yan. Dapat yung may sounds dito, itong speaker B lang. So, isang pihit doon. Tapos, volume tayo. Okay.
Lipat natin dito. Wala. O, wala. Meron. So dapat dito sa taas, sa A, kasi naka-off na yan, walang sounds dapat yan. Wala. Wala. Ngayon, isang switch pa tayo. Papunta naman sa A. Yan, meron. Tapos, meron. So dapat dito naman sa baba, sa speaker B, hindi siya tutunog. Wala na. So ibig sabihin, nagpa-function ng maayos yung speaker selector. Yun lang mga boss. At testing ko na lang to sa mic. Balik na tayo sa A sa B. Susubukan ko ng mic.
Hello, sound check. Hello, hello. Sound. Okay na. Okay na mga boss.
So ayos na siya. Ano bang gagawin natin ditong susunod? Wala na. Chat-chat ko na yung may-ari na okay na. Then yung mga wiring, tatalian na lang natin ng cable tie. Then i-screw na lang natin yung kaha kasi wala pang ano, wala pang screw yan. Then ayos na mga boss. So paano yan? Na-restore na natin tong Sakura 5024 na 2008 model. Nakakatuwa lang kapag nakakapagawa kayo ng ano, magulo yung buhok natin. <laughs> Tingnan yung buhok ko. <laughs> Nakakatuwa lang mga boss kapag nakaka-restore tayo ng mga lumang modelong amplifier. At habang ginagawa ko to, na-impress talaga ako sa pyesa niya kasi halos yung mga pyesa niya hindi talaga kinalawang or maganda lang talaga yung lugar nila, depende sa lugar yan. Pero ang masasabi ko lang kapag mga ganitong 2010 pababa na model ng mga amplifier, mapa-legit man yan o kaya yung sinasabi nilang generic. Alam nyo ba mga boss na may mga concert na generic na 502 na nagawa ko na kahit sabi natin generic, abay pure copper yung transformer. Kaya sabi ko iba talaga yung gawa noon. Kasi ngayon, kahit sabihin natin mga Sakura, may ginawa ko nung huli, di ba Sakura na 502 5023 UB. Nung kiniskis ko, aluminum na rin yung transformer at saka yung pyesa, hindi na rin ganun. Ganun na talaga eh, kasi yung mga gawang pyesa noon, matitibay talaga kumpara sa ngayon. Magkaiba na ng materyales na ginamit. Wala tayong magagawa doon. Kaya kung mayroon kayong mga amplifier na luma, luma na, pero Hindi naman ganong bugbog sa repair, mas maganda ipakondisyon nyo na lang kaysa bumili kayo ng bago. Yun nga lang, wala siyang features na Bluetooth, pero yung Bluetooth pwede naman siyang ano eh, pwede naman siyang lagyan eh, pwede naman siyang i-add or ano, pero para sa akin mas gusto ko to kaysa ano, kaysa mga bagong labas ngayon. Sa akin lang yun, opinion ko lang yun. Kung hindi naman kayo pabor sa opinion nyo, opinion ko, eh, well, ginagalang ko yun. Hanggang dito na lang mga boss at maraming salamat. Okay na to. Volume. Okay mga boss, so shoutout natin yung mga nag-comment dito sa video yung in-upload natin sa Concert 502 kay Kuya Harry Basira. So open natin yung comment section. Yan. May bagong comment si Kuya Rickman TV. Harang Sir Bob, nauwi ko na yung DB Audio Turbo Diesel. Ayun, hiniram na ni Bilas, bugbog sarado na. Ayaw bilhin, mahal daw. Ayaw bilhin pero gusto hiramin. Kaya bilib talaga ako sa'yo Bob, ang linis ng trabaho mo. Kaya kahit sa Infanta Quezon Province pa pa-amplify ko, tiyaga ko lang dinala sa iyo tumahan na Marikina. Ayan, sa'yo. God bless Kuya Rickman. Si Kuya GC Apuya, shout out. Kuya John Legaspi Jr., yan, mga dati ko ng subscriber yan, shout out. Si Kuya Edwin Tick, shout out sa iyo. Joy Calio, so shout out. Magkano singil mo boss? Sabi ni Ivan Dan Albon, yan. PM mo ako boss. Acer Jan, ano yan, Obra. Yan, magkano rewind yan kuya. Rinaldo Honyo, gusto pang ilan. Nasa dulo Kuya Rinaldo, notification. Okay lang ba yung caps niya na 63 volts yan? Okay. Sunod naman na video natin yung shout out. Okay, ito naman yung sa isa sa ano, sa isang upload natin bago yung 502. Si Kuya Alton Makapagong, yan, ng Antipolo, shout out po sa iyo, GC Apuya. Si Kuya Robert, yan, meron din siyang ginagamit na JVC Boombox. Jose Marimo, Jose Mare Mojica, yan. <laughs> Ano. <coughs> Naubo pa ako. Tonton Mohi, shout out. Arman Centena, pwede sa Booster. Si Kuya Efren Benigno to, ACB 69, shout out sa iyo Kuya Efren. Julie 4, yan, shout out po sa inyong lahat. O, isama na natin to yung na-screenshot ko. Si Lolito Basilisco Jr., yan, shout out sa iyo boss from Lumbog, Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur, yan. Sabay na natin yung iba, si 3 years ago pa to. Romel Aying, yan, shout out. Rafael Manata at si Kuya Andy Rabino, yan, shout out sa inyo mga boss.
Okay, nagpost tayo dito. Ayun, ayun. <laughs> May nag-comment pa. Nagpost tayo dito sa Facebook naman. Gusto magpasabay ng shoutout hanggang 8:30 lang. So tamang-tama, 8:31 na ngayon. Shoutout kay Kuya Joseph Navarro. Nagpagawa to sa akin noong nakaraan lang. Si Kuya Taburots. Ano yun? Nyung Masinsin. Count me in, idol. Nick J, shoutout master. Sabi niya. Marvin Nitora Mergal, shoutout boss from Meycauayan, Bulacan. Si Joel Cypher John Meterenjan, pasensya na, nahirap ako mag-pronounce. Pa-shoutout na rin boss from Sitio Nalinan, Pidtad, Municipality of Old Abacan, SGA, BARMM. Together with Mindog family, thank you boss. Yan, shoutout sa inyo. Yan. Polonio Casabena, pa-shoutout boss. Yung ginawa ko na DV502, basag po sa left channel, yung right channel okay. Dami ko pinalitan na pyesa na kinalawang. Congrats Kuya Alvin Cantos Garbin. Pa-shoutout naman boss from Santa Rosa, Laguna. JP Pancho, shoutout dyan Master O. TPC Brian Lanya, shoutout Boss Bob. Aaron Daniel Castillo, shoutout. Gary Ventura, shoutout, salamat. Yan. Kevin Ryan Cardiente Magdasok, shoutout. Silent viewers ko daw siya. Aris S. De Jesus, pa-shoutout master. So ito lang yung mga nagpa-shoutout dito sa Facebook natin mga boss.